Okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte nakahandang sumuko sa International Criminal Court. Bali-balita kasing pag-uwi nito sa Pilipinas, aarestuhin si P R R D dahil may warrant of arrest na siya. Natanong ni P R R D, kasalanan ko bang inalis ko ang mga adik? Pinatay ko yung posibleng sumira sa kinabukasan ng mga anak nyo. Pero wala daw siyang magagawa. Nakahanda daw tong sumuko sa I C C. Actually, wala naman talagang kasalanan si Duterte dyan eh. Ang may kasalanan dyan yung mga lispo na inabuso ang kapangyarihan para sa mga promotions.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga na. An ano man ang kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man, ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo.
Bumanat naman si Vice President Sara Duterte na budol daw siya sila ni P B B M dahil bukod sa unity, continuity daw dapat. Ibig sabihin, kung kumampi ang mga Duterte sa China, dapat kumampi rin si P B B M sa mga Chinese.
Gusto niya ng mas magandang bayan kasi ang plataforma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako.
Hindi ako mag-endorso ng kandidato. Kasi baka pagkatapos ng eleksyon, sasabihin nyo na naman, na-scam ba ya Inday Sara?
Kayo, anong masasabi nyo dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.